So, napakasakit sa akin.
Tumataas ang mga level ng mga demandahan na from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino po kaya ang susunod? Si Julia Roberts na.
Yes, we are public figures, but we also have rights.
Dumulog sina Megastar Sharon Cuneta at ang asawa nitong si dating Senador Kiko Pangilinan sa Makati City Prosecutor's Office para sampahan ng kasong cyber libel ang kolumnistang si Cristy Fermin. Nitong Biyernes ng umaga, Mayo ten, magkasamang pumunta ang mag-asawa para personal na maghain ng kaso laban kay Fermin. Sinabi nina Sharon at Kiko na nagsampa sila ng kaso dahil sa malicious imputations and defamation na dulot ng mga ibinabalita tungkol sa kanilang personal na buhay. Aminado naman si Sharon na mabigat para sa kanya magsasampa ng kaso laban kay Cristy dahil noong twenty twenty-one lang nang sinubukan niyang mag-reach out rito sa kabila ng kanilang mga hindi pagkakaintindihan noon. Ngunit ngayon raw kasi ay nadadamay na rin ang kanyang mga anak, kaya naman wala siyang choice kundi gumawa ng hakbang laban dito. Dagdag pa ni Sharon, sa kanyang mahigit apat na dekada sa mundo ng showbiz ay dalawang beses pa lang siyang nagsasampa ng kaso dahil ayaw talaga niya ang mga ganitong bagay. Naiyak naman si Sharon nang matanong kung ano ang naging reaksyon ng kanyang mga anak sa mga sinasabi ni Cristy sa kanyang online vlog na Showbiz Now Na.
Pati mga anak namin, marriage namin, lahat na, parang, parang ang sama-sama namin, parang ang sama kong ina, ang sama kong tao. When buong buhay ko parang has been dedicated to really trying to raise the best kind of human beings na sa mga anak namin. We're, we actually are very decent, very honest people. Parang kunyari, pag sinabi mo si Kiko corrupt, tapos parang tuloy-tuloy maraming pumick up, sabihin yun. Tapos isang araw, magpa-audit kunyari ang B I R, nalaman na hindi pala totoo at all, na wala kaming niyaman dyan. So maabswelto ka, pero ilang tao na yung naniwala, ilang tao na yung for a long time pinag-uusapan kayo na negative light. Parang we're not perfect, but we live very honest and, you know, I mean, wala kaming skandalong matatawag mo.
Samantala, nagsalita na si Cristy Fermin sa pagsasampa ng kaso ni Sharon.
Tumataas ang mga level ng mga demandahan na from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino po kaya ang susunod? Si Julia Roberts na.
Samantala, noong nakaraang araw ay kinasuhan rin ni Bea Alonzo ng kasong cyber libel sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Naghain siya ng tatlong magkakahiwalay na kasong kriminal o cyber libel si Bea sa Quezon City Prosecutor's Office. Kasama rin sa kinasuhan ng aktres ang kani-kanilang mga co-host. Ayon pa sa kumakalat na complaint affidavit ni Bea, naging biktima di umano siya ng mali at malisyoso, gayon din ng napakaraming impormasyon dahil sa di umano'y nagpanggap na malapit sa kanya na pinag-uusapan sa programa ni Cristy at Ogie. Kabilang di umano sa isang matinding isyu na hindi totoo ay ang di umano'y pagbabayad ng tamang buwis ng aktres. Maraming ang pagkakataon noon na ipinagtatanggol ni Cristy si Bea, kaya maraming medyo nagulat sa nasabing demanda dito. Ano ang reaksyon ninyo dito? Karapat-dapat bang sampahan ng kaso si Cristy Fermin? Para sa inyong reaksyon, please comment down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.